Bagong balita mula Washington. Malapit nang humingi ng paumanhin ang India sa White House at ititigil na ang pagbili ng langis mula Russia. Magsusumamo kay Donald Trump na alisin ang lahat ng taripa sa kalakalan. Kampante ang kampo ni Donald Trump na malapit nang humingi ng paumanhin ang India at itigil ang pagbili ng langis mula Russia. Naglabas ng ganitong impormasyon ang kanluraning media. Saan ito galing? Sinabi ng tagapayo ng presidente ng Amerika na si Garrett Ziegler sa Bloomberg na magbibigay linaw at itatama ng New Delhi ang kanilang posisyon. Kasabay nito, lumalaganap ang ideya na lalong paiigtingin ng White House ang presyon sa pinakamalalaking mamimili ng langis ng Russia. Ganito ang sitwasyon sa impormasyon. Tara't alamin natin ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay Setyembre 6. Bago magsimula ang episode, gusto ko lang magbahagi dahil sa dami ng balita at tuloy-tuloy na trabaho sa newsfeed, minsan isang beses sa linggo ay kinakausap ko ang psychologist para hindi ako ma-burnout. Kung kailangan nyo naman ng araw-araw na banayad na tulak para kumilos, irekomenda ko ang isang YouTube channel na araw-araw may maiikling video mula sa psychologist tungkol sa pag-iwas sa procrastination, pag-ipon ng lakas ng loob, at pag-iwas sa burnout. At higit pa roon, normal at praktikal ang tono. Walang mga pekeng guru. Kaya inirerekomenda ko ang YouTube channel na yon. Iiwan ko ang link sa description at nirerekomenda ko ring mag-subscribe at mag-save ng ilang video para mapanood ulit.
Ang hangganan ay pagiging tapat, hindi pagiging malamig. Hindi kailangang laging available para mahalin ka.
Simulan natin sa mga totoong katotohanan. Ano ang posisyon ng New Delhi? Kamakailan, sinabi ng Finance Minister ng India na si Nirmala Sitharaman, ipagpapatuloy ng India ang pagbili ng langis mula Russia kung ito'y ayon sa pambansang interes. Alam mo, hindi ito para sa lokal na merkado. Ito ang posisyon ng gobyerno ng India na 3 taon nang sinasamantala ang diskwento ni Putin sa langis ng Russia. Talagang maximum, maximum, maximum. Kailangan pang ibaba ang presyo ng langis para sa India at China. Mas malaki ang diskwento, mas maliit ang kita. Pero hindi ibig sabihin nito na agad-agad tatanggihan ng New Delhi ang murang hilaw na materyales. Ibig sabihin, wala namang dahilan para tanggihan ito ng India, tama ba? Paano ito konektado sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine? Direkta. Dahil bawat bariles ng langis ng Russia na napupunta sa India na may diskwento, nagiging tinatawag na gray na halo at bahagi nito ay muling ine-export papuntang Europa. At ito ang pinaka-pinaka-interesanteng bahagi.
Ang totoo niyan, napag-usapan na natin ito dito sa YouTube channel na ito na ang India ay bumibili ng krudong langis mula sa Russia na may diskwento, tapos pinapalitan lang ang etiketa at ibinibenta ulit ang parehong krudong langis sa Europa. Sabi ng Europa, "Pakinggan ninyo, hindi kami bumibili ng langis mula sa Russia." At formal, totoo nga ito. Bumibili sila ng diumano'y langis mula sa India. Pero sa totoo lang, alam ng lahat na ito ay langis talaga mula sa Russia. At ito mismo ang sinabi ngayon ni Trump, alam ninyo, diretsahan niyang sinabi sa mga Europeo habang nasa coalition call. At sinabi niya na kayo, mga Europeo, ay pinapakain ninyo ang digmaan ng Russia laban sa Ukraine sa pamamagitan ng India. Isinulat ito ng Axios at Bild, napakadiretso ni Trump. Dapat tigilan ng Europa ang paggamit ng langis ng Russia at idiin ang China. Ang sugo ni Trump na si Steve Witkoff sa summit sa Paris noong Setyembre 4 ay tahasang inakusahan ang Europa sa pagbili ng langis ng Russia mula sa India. Sinabi niya na panahon ng itigil ang pagkukunwari, ilantad ang baraha at ipakita na bumibili kayo ng langis ng Russia. Pero medyo palihim. Pero sa likod ng katigasan na ito, syempre may butas pa rin. Hindi pa rin nagpatupad ng karagdagang hakbang laban sa China ang Puting Bahay at sa halip ay sa India lang nakatuon. Dahil hinihingi ngayon ni Trump sa Europa na magpatupad din ng mga parusa laban sa China. Nagpapahiwatig siya na, "Tingnan ninyo, tinamaan namin ang India gamit ang aming mga taripa, kaya dapat ninyong tamaan ang China. Hindi kami nangangahas, kaya dapat kayong umako sa isyong ito. Kung hindi, ipapakalat namin na bumibili kayo ng langis sa Russia." Hindi pa rin sumali si Trump sa bagong presyo ng Europa. Ang presyo ng langis ng Russia ay 47 hanggang 6 na dolyar kada bariles. Wala rin siyang ipinataw na bagong parusa sa Shadow Fleet. Iyan din ay mga katotohanan. At alam mo, madali nilang nakakalimutan iyan sa koponan ni Donald Trump at nagpapanggap na, "Pakinggan mo, nagawa na namin ang aming bahagi." Ngayon, bakit? Ang paghingi ng paumanhin sa India ay napakadelikado dahil ang panloob na politika ng India ay hindi namumuhay ayon sa lohika ng pampublikong pagpapasakop. Ang paghingi sa New Delhi na humingi ng paumanhin para sa isang patakaran na hayagan nitong tinatawag na soberano ay tiyak na magreresulta ng sagot na hindi. Ibig sabihin, lilipat ang alitan sa ekonomiya, siguro, freight, fleet leasing at pagbabawal sa daungan. Ang usapin ng mga pinaghalong langis na ito at ang kanilang pinagmulan. Dito, may tunay na kapangyarihan ang European Union. Ito ay ang pagpapababa pa lalo ng price cap sa langis mula Russia. Ito ay ang paghuli sa Shadow Fleet, pagbabawal sa paggamit ng mga dock at insurance para sa mga barkong may dalang ganoong uri ng gray na langis. Higit pa dyan, kung talagang gusto ng Europa na ipakita na hindi lang sila puro salita, kundi may ginagawa rin, Alam naman nila kung alin sa mga bariles ng langis mula India ang talagang galing Russia. Kaya itigil nyo na lang ang pagbili niyan. Sa kabilang banda, kung isasabay ng Europa ang mga filter na ito sa Britanya at Canada, hindi na magiging ganoon kamura ang blend. Mga refinery ng langis sa India. Siyempre, mga practical sila, nauunawaan nila na kapag bumaba ang margin, mawawala na lang ang buong scheme na ito. At mas mabuti ito kaysa sa anumang pampublikong pagtatalo, mas mabuti ito kaysa sa mga pampublikong pahayag na tipong ang India ay lalapit at hihingi ng tawad. Kung papag-isipan mong maayos, ang totoo ay nasa gitna lang. Oo, dapat linisin ng Europa ang mga gray na rutang ito at dapat din silang managot sa sarili nilang mga pagkakamali. Oo, matigas maglaro ang India para sa sarili nilang interes at gagawin nila ito habang kapaki-pakinabang sa kanila. Alam ninyo, mas mababa ng kaunti ang epekto ng taripa ni Trump kaysa kita mula sa murang langis ng Rusya. Kaya patuloy pa rin silang bumibili nito. Oo, maaaring magpataw ng pressure ang Estados Unidos, pero dapat itong gawin gamit ang mga lehitimong paraan, hindi lang puro panawagan. At oo, para sa Ukraine, ito ang pinakamainam na resulta. Hindi ito pampublikong paghingi ng tawad ng New Delhi tulad ng sinasabi sa Washington, kundi isang nakakabagot ngunit nakamamatay na inhenyeriya. Mas kaunting mga kumpanya ng seguro, mas kaunting mga dokumento, mas maraming beripikasyon ng pinagmulan ng langis, mas maraming itim na listahan ng mga tanker. At dahil dito, ang langis sa ugnayang ito ay hindi lang basta simbolo. Ito ang budget ng digmaan. Hindi kailangan ng malalakas na salita, aksyon ang mahalaga. At syempre, tungkol sa reputasyon ng Estados Unidos ng Amerika na sinira ni Trump ayon sa mga headline. Ngayon, The Atlantic ay nagsusulat tungkol sa reputasyon ng Amerika. Hindi lang basta pahayag sa panayam ito. Serye ito ng desisyon, parusa, misyon, at obligasyon. Ngayon, inuutusan ng White House ang Europa na higpitan ang China at alisin ang gray na eskema. Pero hindi niya pinipirmahan ang European Cap sa presyo ng langis ng Russia. At hindi rin kasing higpit ang pagpataw niya sa mga rutang Chino kumpara sa Indian. Ang reputasyon ay hindi base sa pagiging maingay, kundi sa nagawa mo. Dito, may pagkakataon ang Washington kumilos. Kaya, sa konklusyon, ang pagsira sa posisyon ng India sa pamamagitan ng pampublikong paghingi ng tawad ay isang talunang paraan. Ang tamang paraan ay gawing mas mahal at delikado ang gray na pamamaraan. Siguro, mga pantalan, mga dock ng pinagmulan. Yung pinag-usapan natin, abala na dyan ang Europa, ang United States ay nasa sangandaan. Ngayon, sasali ba ang United States sa maruming trabaho o magpapatuloy lang sa mga pampublikong puna? Dito ito nagiging interesante. Kasi, alam mo, pwedeng sumigaw na darating at magbabago na ang India. Pero pwede ring magpataw ng mga parusa sa Shadow Fleet. Pwede ring suportahan ang price cap sa langis ng Russia at iba pa. Para sa Ukraine, malinaw ang aral. Kapag maliit ang tubo ng blend, mas mabilis maubos ang budget ng digmaan.
Ang paghingi ng paumanhin ay para lang sa headline, hindi sa tagumpay. Hanggang dito na lang ako. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa ibaba ng episode. Mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Iyon lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.